الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Assalamualaikum, ang mga karapatan ng babae sa asawa niya. Kabilang sa mga natatanging karapatan ng babae ay ang mga karapatan niya sa asawa niya.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Ang mga karapatan na iyon na ukol sa kanya, katumbas ng mga itinakdang tungkulin niya sa asawa niya. Ito ang ilan sa mga karapatan ng babae na tungkuling gampanan para sa kanya ng asawa niya batay sa sinabi ni Allah.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
Quran chapter two verse two hundred twenty-eight. Ang karapatan, karapatang ukol sa kanila ay tulad ng tungkulin para sa kanila ayon sa kung ano ang makatwiran.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Kinakailangan sa asawa na ibigay ang mga iyon ng buo sa may bahay, maliban kung ipagpaparaya niya ang ilan sa mga iyon dahil maaari nitong gawin iyon.
ولقد زينا السماء الدنيا وج... ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Una, ang pagsustento sa may bahay ayon sa kalagayan ng asawa sa kaginhawahan o kagipitan. Nasasakop ng sustento ang kasuotan, ang pagkain, ang inumin, ang gamot at ang tirahan.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Ikalawa, ang pangangalaga sa kanya sa karangalan niya, sa katawan niya, sa ari-arian niya, at sa relihiyon niya.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Ikatlo, ang pagturo sa kanya ng kinakailangan sa mga katuruan ng relihiyon niya. Kung hindi kayang gawin ng asawa iyon, pahihintulutan siya na matuto sa pamamagitan ng pagdalo sa mga aralin para sa mga babae na inilaraos sa mga masjid, sa mga paaralan o sa ibang lugar kung may katiyakang walang masama at kapinsalaan na mangyayari sa kanya at sa asawa.
تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Ikaapat, ang magandang pakitungo sa kanya dahil ang sabi ni Allah, Quran chapter four verse nineteen, pakitunguhan ninyo sila ayon sa kung ano ang nalalamang maganda. Kabilang sa magandang pakitungo sa kanya ay ang hindi pagkakait sa karapatan niya sa pagtatalik at ang hindi pananakit sa pamamagitan ng panlilibak o panlalait o panghahamak o pangmamaliit.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Kabilang sa magandang pakitungo sa may bahay ay ang
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة لهم مغفرة وأجر كبير.
hindi siya pipigilan sa pagdalaw sa mga kamag-anak niya kung walang kinatatakutan na maaaring masamang mangyari sa kanya, na hindi siya aatangan ng hindi niya makakaya sa mga gawain at na maging mabuti sa kanya sa salita at sa gawa.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Dahil ang sabi ng sugo, ang higit na mabuti sa inyo ay ang higit na mabuti sa may bahay niya, at ako ang higit na mabuti sa iyo sa may bahay ko.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه.